Isang kasambahay ang diretso sa kulungan pagbalik nito sa Saudi Arabia matapos nga itong magbakasyon sa Pilipinas. Dahil nga emergency ang naging dahilan ni Kabayan sa pag-uwi nito sa Pilipinas ay hindi nga nagdalawang isip na bilhan ito ng ticket ng kanyang employer kahit nga medyo may kamahalan ang presyo ng ticket noong panahong iyon. At habang nasa Pilipinas nga itong si Kabayan ay wala nga itong kaalam-alam na nagche-check na pala ng C C T V footage ang kanyang amo kung ano ba ang nangyari sa loob ng kanilang bahay habang nagtatrabaho sila sa Saudi Arabia. At ikinagulat nga ito ng kanyang mga employer dahil nakita nila ang ginagawang pananakit ni Kabayan sa kanilang anak sa tuwing pumapasok sila sa kanilang mga trabaho. At para nga sa kabuuan ng istoryang ito, panuorin natin ang video na to.
Ngayon po ay nasa kabilang linya yung nag, nag-letter. Nagawa po ng letter regarding po sa O F W na nakakulong ngayon. Okay? Nais ko po ngayon, uh, kayong malaman ang nangyari para makapag-ingat lalo na sa mga kasambahay yung may mga alagang mga bata. Okay? So, panggig-, pakinggan po natin ang uh, kanyang salaysay. Okay? Para po maintindihan ng lahat na manonood kung ano po ba ang nangyari doon sa O F W. Ate, magandang gabi po sa inyo lahat.
Ah, magandang gabi po, sir.
Okay, ah, uh, uh, okay na lang ha. Nasa Riyadh po kayo, ate?
Opo, sir.
Okay, nasa Riyadh. Ah, uh, ate, at uh, straight uh, forward na tanong. Kailan nangyari po na nakulong po yung babae?
Oo. January twenty-three, sir, nung pabalik na po siya, nung pabalik na po siya dito sa Riyadh.
Galing sa, sa emergency room.
Galing sa Pilipinas, na nagbakasyon po dahil po ay namatay po ang kanyang tatay, kaya pinayagan po siyang umuwi ng Pilipinas immediately.
Okay. Mabait yung employer, ha?
Yes po, sir, kahit seven months lang po niya ay talagang uh, hindi naman nag-atubili ang kanyang employer na bumili po kaagad ng ticket. Even, even the ticket was so expensive that time.
Oo. Talagang ginasto ng, yun ng mga amo yung, yung kasambahay.
Yes po, sir.
Okay.
Yes po.
Ngayon, pagbalik po ng worker, sabi mo nga, meron ng Nakahanda sa kanya ganun. Alam mo po ba nangyari doon?
Yes po, sir.
Alam, alam niyo po na huhulihin siya?
Na, yeah, uh, sir, ganito po kasi yan, nung nag, kasi ang, ang mga amo nga ay nag-oopisina, nagtatrabaho po sila.
Oh.
And then hindi po, ngayon po, nag, nag, uh, kasi yung C C T V naman po ay naka-recording, kaya naka-record po yung kanyang mga ginagawa kung how the way na uh, taking care the baby.
Okay.
So, ang nangyari po doon, nung nag-check po sila, yun nga po, nakitaan siya doon na talagang sinampal at sinabunutan yung bata na one years old lang.
Eh. Oh. Nakita sa C C T V yun?
Opo.
Sinampal? Tsaka pinikano.
Sinampal niya.
Diyos ko. Then,
Kaya ang mga amo, sir, hindi talaga siya pinagbigyan. Ang mga amo hindi talaga siya pinagbigyan dahil nga alam naman po natin na ang batas dito ay talagang napakahigpit, lalo na po sa child abuse.
pero hindi po alam na ipahuhuli siya?
Opo, hindi po namin alam, sir.
Ah. So, nag, kahit kayo ay nagulat na lang nang siya ay hulihin.
Yes po, sir.
Saan siya yung banda hinuli?
Sa airport na po mismo, sir.
Sa airport na.
Opo, nung paglapag niya po ng airport, so may record na siya doon siguro, nakipag-ugnayan sila sa airport na alam naman po nila kung ano yung oras darating yung worker, anong, anong araw darating, kaya doon po, nag-abang na po sa kanila yung, sa kanya yung mga pulis doon.
Diretso sa kulungan.
Opo, sir.
Ayan, narinig nyo. Eh po, uh, kinikwento na. Okay. Kailan bago siya umalis, hindi niyo po alam na may plano na hulihin siya?
Wala po, sir, kasi nung nasa Pilipinas nga po siya, doon lang po sila nag-review ng C C T V.
Okay.
Dahil parang nag, parang siyempre amo yan at saka siyempre anak nila yan, may karapatan po silang i-review ang C C T V po nila, di ba po?
Hmm. Oo. Hindi hindi mo siya sinabihan niyo, wala kayong wala ay, alam na na nakita na mayroon palang C C T V. Hindi niyo alam, hindi niyo alam 'yun.
Wala po, sir, hindi po namin talaga alam.
So hindi hindi na kayo nagkaroon ng chance na pagsabihan siya na huwag nang bumalik sa Saudi.
Hindi po, sir, wala po kami talagang chance na nagsabi sa kanya dahil nga po ay nilihim din po ng mga amo na ganun nga po yung gagawin po nila.
Ay nako. Ayan.
So nagulat, so January twenty-three po nung nakarating siya dito, tinawagan po ako ng agency namin na yun nga ay ganun nga po ang nakarating na sa kanilang balita.
Oh.
Kaya tinawagan ako kung totoo nga yung nangyari. Totoo nga naman dahil pinakita din po sa amin kasi.
Ayan, okay. Ano po?
At saka sir, hindi naman po namin pwede siyang itolerate or ipagtanggol kasi kahit ipagtanggol po natin siya or ipagtanggol namin siya dito,
Uh, oh.
I, she's her fault po. Kasalanan niya po yung nangyari.
Nakita niyo, nakita niyo nung, nung worker yung C C T V ng ginagawa niya?
Yes, sir. Pinakita po sa amin. Kaya hiyang-hiya nga po ako dito, sir, kasi ako po yung nagrekomenda. Tsaka ang bait po ng mga amo niya. Maliit lang po yung bahay nila kasi apartment lang din po eh.
Ay, hindi mo siya kasama sa bahay.
Hindi po, sir. Bali kapatid lang po ng amo ko yung amo niya. Mababait po sila dito, sir. Ang problema pa, sir, ang nakakagimbal pa na ginawa niya ay nakipagrelasyon siya ng driver.
Nako, paano mo nalaman na nakipagrelasyon siya sa driver?
Nako, nako sir, mata din.
Ha?
Sisi, ano din, may mata. Mm.
So, ano mata? Mata ano?
<laughs> C C T V, sir.
<laughs> C C T V rin. Nakita sa C C T V na may relasyon siya doon sa driver?
Mm-mm. Mm-mm. Na bumaba siya doon, na pumagaling po siya doon sa baba.
Diyos ko naman, ako naman.
Ang sakit nga po ng, ang sakit nga po ng ulo ko at saka hiyang-hiya na po talaga ako kasi biruin niyo, sir, na alam naman natin na ang trabaho ng isang kasambahay ay hindi po sa pangmamaliit or hindi po sa talagang maliit na, ah, pero ganun na po yung tingin nila eh. Dapat itinataas ang itinataas at ipinagmamalaki. <laughs> Di ba?
Diyos ko, yung sa C C T V, nakita na may ginagawa siya nung, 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 uh, ano, nung, nung uh, driver.
Hindi, wala namang, ah, galing lang siya doon, sir. Nakitaan lang siya na galing doon sa kwarto ng mga maneho.
Ah, ano lahi?
Pakistan.
Pakistan. Pakistan. Diyos ko, mga girls. Uh, ang hilig sa Pak- Pakistani.
<laughs> Ay, Diyos ko, sir.
Ate, ate, nak, hindi, nung, hindi nyo nakausap yung si Kabayan?
Nag, bali, nag-chat po siya sa akin, sir. Sabi niya sa akin, andito na ako sa pulis. Sabi niya, pakisabi na lang sa kanila, i-block na nila ako. Ewan ko kung sino yung tinutungo niyang sila. I-block nila ako, sila. Ewan ko, sir. Yun lang po yung sinabi niya sa akin na last message niya.
Nalulungkot ako sa kababayan natin. Ngayon, meron meron ng kaso ng uh, ng child abuse sa Kuwait. Dahil ngayon ito naman ngayon. At nag, hmm,
Paano na yan, sir? Ano, ano po yung pwedeng maitulong ng ahensya natin? Kasi ang alam ko ito, kahit tulungan siya, parang matatagalan siya dito eh.
may, may C C T V, di ba? Nakita C C T V? Na pananakit niya?
Oo, sir. Oo.
Anong klaseng pananakit ang ginawa niya sa bata?
Sinampal niya, sir, at saka hinugot yung buhok sa likod.
Iyon, one year old na bata?
Mm-mm.
Diyos ko naman. Makukulong talaga siya.
Nakita, may si, si, sinampalan niya, one year old na bata.
Ay, no. Diyos ko, paano na yun, sir? Sir Bong.
Diyos ko naman, ano ba naman, ano ba?
Kawawa po ang pamilya niya.
Alam na ng pamilya na, ng pamilya niya sa Pilipinas.
Oo, alam na nila siguro, sir, kasi nakapag-message pa sa akin ng last eh. Kaya alam nila siguro.
Dalawang kaso niya, kung sakasakali yung pakipagrelasyon niya sa, sa Pakistani at saka yung pananakit sa bata. Imagine, nakita mismo sa C C T V. Ano, ano yung bata? Babae, lalaki?
Lalaki po, sir.
Bakit uh, nakita mo na ina- inablot niya yung likod ng bata? Ng, ng ano?
Opo, sir. Malakas po talaga yung nasa recording eh. Pak! <laughs> Nung, nung pagsampal niya.
Ay, sinampal, tumunog ba?
Hindi, sir. Sin- nung sinampal niya kasi, talagang dinig mo yung sampal niya sa record.
Ah, Diyos ko.
Ngayon, nung ano kasi, nung tinatanong siya, parang may tinanong ata yung amo niya, bakit red yung pisngi ng bata? Ang sinabi lang niya is, kasi nagmark, parang konting mark lang yun. Inagtiwala nga naman sila, okay, parang ganun yung mga amo. Pero siguro, na-remind sa kanila yun na, okay nga, i-check ko nga itong C C T V, ganun.
Nalulungkot ako sa nangyayari sa mga kababayan natin. Ah, sa mga nanonood ng ating live ngayon, ngayong gabi, ay na po narinig niyo mo yung kasamahan sa nagkwento na. So, ibig sabihin, wala silang kakayahan na mapag- mapagsabihan yung worker, wag na bumalik sa Saudi. Dahil inilihim ng amo yung plano nila doon sa worker. Ayan, nakita, nakita niyo po. Ito naman siguro naman to, Pilipino to, eh, ang, ang, ang nagsabi sa kanya na nangyari ay ang agency nila. Bukod sa sinabi ng employer na. Ano sinabi ng, ng employer sa iyo? Uh, di ba siya nagalit sa iyo? Or ano? Na,
Hindi naman, sir. Ano naman, nag-explain naman ako sa kanila dahil edukado naman po silang tao. So, I explained to them that I, I feel very sorry that uh, I am the one to recommend her. I thought they, they are blaming me, but thanks to God because uh, they will really understand me also. And uh, sir, talagang napaka-understanding nila kasi sabi ko, I, I'm I'm so scared because maybe maybe your sisters, uh, she will blame me about this. But they said no, they will not. They will not because you don't know also the person. If e- either I, either even even us, we don't know also. So napaka ano po, napaka professional po sila.
matagal, matagal ka dyan, ate?
Hindi po, sir. Ano lang po, magwa one year pa lang po ako, sir, sa March.
Sa Riyadh po kayo, no?
Opo, sir. Buti na lang, sir, paano na lang siguro kung hindi naman po sa pag-aano, sir, paano na lang kung tanga na din ako siguro na hindi ko alam kasi hindi naman ako marunong magsalita ng Arabic. Paano na, paano na lang, Sir Bong, kung hindi ko alam magsalita din ng English at hindi ako nakakaintindi? Di pare-parehas na kami dito.
Na, nalulungkot ako, ate. Kasi alam mo, meron, meron ngayon sa sanguna sa Kuwait, sa Kuwait tungkol sa bata. Tapos ito naman ngayon, sa Saudi naman, kitang-kita ka mo sa C C T V yung ginawang pananakit.
Kaya nga, sir. Mm-mm. Yes, sir.
Mga kababayan,
Kaya nakakalungkot po talaga. It's uh, very sad.
kaya nga, mga kababayan, mga nagtatrabaho sa bahay, nakita na rin niyo po, kasama po nung worker ito, magkapatid mga amo nila. At ito siya pa ang nagbigay para magtrabaho. Ngayon, yung pong ginawa po ng babae, ng O F W, hindi po nila alam. At hindi na alam kung anong plano ng employer. Kaya mismo pagdating sa airport, doon pa lang sa airport pala, dinampot, dinampot na ang babae.
Mm-mm. At saka ito, Sir Bong, kasi itong worker na to, itong ka-agencyhan ko na to, binalik siya nung una niyang amo dito sa Riyadh. Nung, kasi one month pa lang daw po siya dito, binalik na siya ng agency. Ngayon, nagmamakaawa sa akin tong worker na to, nahanapan ko siya ng amo. Ngayon ako naman dahil dahil ang amo nga mismo, ang, ang mga amo nga namin dito, kung may kakilala ako, kung pwede ko ba, ba daw ako mag-recommend sa kanila. And then, dahil nga umiiyak ito, itong babaeng ito, kaya tinulungan ko po siya, sir. Siya ang nirekomenda ko na hindi ko naman alam na ganyan ang gagawin niya, ang punyetang babaeng iyan.
Ilang beses ang iyang sinaktan yung bata?
Bali, sir, ang ano, ang hindi namin alam eh. Kasi yung pinakita lang sa amin, yung talagang grabe, yung worst lang pinakita sa amin, yung sinampal niya talaga ng malakas yung bata.
Imagine mo, one year old yung bata, sasaktan mo ng ganoon.
Pinapakain niya yung alaga niya. And then siguro, syempre, ang bata, one years old, al- anong alam niyan? Kahit ihagis mo yan, walang alam yan, sir.
Oo, totoo.
Ngayon, lesson na to, sir. Lesson to sa mga mga alaga. Kung ayaw nilang magaya dito. Problema talaga ng ano yan, sir. Problema ng gobyerno natin. Paano na yan?
Ah, uh, okay po, ano lang po ah. Uh, this is the second time na mangyari ito. Isa, yung sa Kuwait, yung, yung babae, nagpasok ng bata sa Washing machine. Tapos ito ngayon sa Saudi, malinaw daw sa C C T V ang ginawa nung ate sa alaga niya na one year old. Malakas na sampal at ano, ano, sa, sa, sa bunot pa?
Sa bunot, sir, oo. Hinugot yung buhok niya yung sa likod. Tinaas.
Naku, ayan. Wala na pong may ano doon dahil so meron pong C C T V. Kaya matindi po ang nangyari. Biruin nyo sa airport na, pagdating na pagdating galing sa Pilipinas, doon naman mo kinuha ng babae.
Sir Bong, paano na yan, sir?
Tapos,
Kasi kawawa naman ang pamilya niya. Ano yung pwedeng mai-suggest din?
ano, ah, hindi, mamaya pagkatapos natin mag-usap, ibigay mo sa akin lahat ng name niya, ah, location niya sa Pilipinas, at ang pangalang agency niyo para titingnan ko kung anong, ah, kung ano po magagawa natin. Ipapalo ko to sa, sa, sa D M W, itong nangyari na to, ah, para po malaman nila. Of course, kahit paano po, siya po ay isang Pilipina, kailangan natin bigyan ng, uh, ng uh, konting ano lang, may inform lang ang D M W sa nangyari. And uh, siyempre, alam ko po ang pamilya na yan, sigurado ko, ma- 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 malaki, malaking problema po ito na yan. Kasi po, uh, malaki, eh, bata, bata pa po ang kanyang tinira. Nakita pa sa C C T V. Eh, meron, meron ng kaso ngayon ng, ng ano, ate, ah, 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 sige, ah, mamaya tayo mag-usap, mamaya, sasabihin ko sa iyo ano, so, ah, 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 ibibigay ko sa iyo.
Ah, sir. Sige, sir. Mm-mm. Salamat po. Salamat po, Sir Bong. God bless po. And uh, sana maging maayos din yung lahat.
Oo. Mm.
Kasi alam ko, alam ko naman na kahit na naiinis ako sa kanya, pero syempre yung pamilya nga niya po ang iniisip ko. Sana, sana naisip din ng worker yun, yung sa pamilya niya din, bago niya ginawa yun.
Kaya nga po, bali, at, ah, ano, ah, miss, um, ah, ibibigay ko sa iyo yung account ko na isa, yung Bongkon, uh, para doon mo ko message para usap tayo mamaya para uh, ano, pwede kong uh, gawin natin, okay?
Sige, sir. Sige, sir. Thank you so much po, sir.
Nakaka nakakalungkot, di ba?
Nasaan yung worker?
Mga, mga kababayan ko, tingnan niyo po nangyari sa isang kababayan natin ngayon. Mer- meron tayong problema ngayon sa Kuwait regarding O F W na sinaktan, sinaktan po ang isang, ang ngayon namatay. Yung bata, ipinasok ko na daw sa, sa washing machine. Ngayon, panibagong ngayon sa Saudi Arabia, kitang-kita sa C C T V yung ginawang pananakit ng kasambahay sa one-year-old na bata.
Natural, ang amo talaga doon, doon, eh hindi papayag na gano'n lang. Kaya nga imagine mo, right from the airport, kinuha agad yung worker at ngayon po ay nakakulong na. And sa atin naman, kasi hindi naman din pwedeng hindi tulungan yun eh. So ang gagawin ko, I will inform D M W itong problema na to, karating, ano, ah, bago lang eh. Nakakalungkot. Kita nyo? Kita mo kahit yan, na yung mga nag-comment kanina na baka, bakit hindi sinabi ng, ng, ng worker, na hindi, hindi pinagsabihan, narinig nyo lahat mismo sa ka-worker yung kanya nangyari. Gusto naman nila sabihin sa kanila, sa worker, paano nila masa-, masasabi? Hindi man nila alam na mayroon pala mga ganun pangyayari. Nalaman na lang nila nung naratong sinabihan sa ng, ng agency at ang plano, ang plano ng mga employer, hindi sinabi. Napahuhuli na pala siya. O, wala talaga magagawa talaga siya. Wala, wala siya magagawa. Kita mo nga siya, nagsasabi nga sa akin na sana matulungan yung worker. At ang masakit pa roon, mayroon pang karelasyon. Ewan, ewan ko kung karelasyon yun dahil sabi nga sa C T V, nakita raw yung babae galing sa kwarto nung, nung uh, Kapakistani. Kaya sana po ito pong maging uh, itong nangyayari nito ay maging aral po sa lahat. Kakausapin ko po yung worker para makakuha lahat sa kanya ng details. Ingat ko lahat kayo mga, mga, kabab-, mga kababayan ko, lalo lalo mga nagtatrabaho sa bahay. Please, tandaan nyo, ang C C T V meron sa bawat bahayan. Bago po kayo gumawa, gumawa ng bagay na alam nyo ikakaulit ninyo, ay nako, ingat-ingat po kayo. Sige po, magandang gabi po sa inyo lahat. Assalamualaikum.
Kaya naman paalala sa mga kababayan natin nagtatrabaho lalo na sa loob ng bahay na mag-ingat po tayo sa mga ikinikilos natin, lalong-lalo na sa pagtrato natin sa ating mga alaga dahil baka wala tayong kamalay-malay na nakarecord na pala ang lahat ng ginagawa natin. At para sa bandang huli ay hindi tayo matulad sa sinapit ni Kabayan. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.